For today's video, wala muna ako sa tindahan ng aking kaibigan at andito naman ako sa kanyang bahay para mag-general cleaning. Since ilang araw na nga kaming walang tinda at ayan, sabi niya mag-general cleaning na nga muna daw kami sa kanyang bahay. Meron naman siyang katulong kaso lang ay hindi ito kakayanin ng isang tao lang sa sobrang dami nga ng aayusin at sobrang daming lilinisin. At nag-umpisa na nga akong maglinis dyan. Ang inuna ko munang linisin ay ang kwarto niya at inalis ko muna ang mga laruan ng kanyang mga anak at tinabi ko muna dito sa kabilang kwarto. Binuhat pala namin lahat ng nakalagay dito sa kanyang kwarto at tinambak muna namin dun sa kabilang kwarto. Hindi ko na nga lang napakita sa video kung paano namin binuhat yung mga gamit. At ito na nga ang kanyang kinalabasan pagkatapos namin itong malinis at maayos. O, diba, aesthetic na aesthetic ang kanyang kwarto. Mahilig kasi siya sa puti. Itong kwarto pa nga lang ang nalilinis namin at inabot na talaga kami ng siyam-siyam dyan at meron pang isang kwarto at pati yung sala niya sa baba ay lilinisin pa namin. Medyo napagod nga ako ng very light dyan kaya tignan mo itsura ko dyan ay Hagardo Versosa na. Pero okay lang yan kaysa naman patulog-tulog ako sa bahay ay extra income din to at nabawasan din ng konti ang aking taba dyan. O sa may mga gusto magpalinis ng bahay dyan, pwede nyo na akong kunin, charot. At pagkatapos ko namang linisin ang kwarto ng aking kaibigan ay ito namang stock room at ilalagay nga namin dito yung mga laruan ng kanyang anak na mga hindi na nagagamit. Sabi nga niya sa akin ay piliin ko na nga lang daw yung mga educational toys at yung iba naman na hindi nalalaro ay i-stock na lang dito dahil sobrang dami nga ng laruan ng mga anak niya. Hindi pa nga kami natatapos sa paglilinis ay may nakikigulo na agad na makulit na bata. Anak nga pala ito ng aking kaibigan at ayan, bininyagan niya na agad ang kwarto ng kanyang nanay. At ito na nga ang pangalawang kwarto na aming nalinisan at ayan, maayos na ang kanyang playroom. Pagkaalis nga ng kanyang anak ay winalisan ko na lang ulit ito para sure na sure na walang alikabok at malinis talaga kasi sensitive ang anak niya sa mga alikabok. Oh, diba? Ang ganda ng kanyang kwarto at playroom. Mapapasana all ka na lang talaga sa ganda ng kanyang playroom at kwarto. Pagkatapos naman dito sa taas na dalawang kwarto naming nilinis ay dito naman sa sala at sa baba. Tingnan mo naman ang kalat. At dahil ginabi na nga kami ng linis ay sabi niya ay mag-order na lang daw siya ng pagkain at hindi na daw siya magluluto. Nag-order na nga lang siya ng pagkain sa Jollibee at bago nga namin linisin itong sala at kusina niya ay kumain nga muna kami at hindi ko na napakita sa video. Ay talaga nga naman gaganahan ka maglinis niyan kapag Jollibee ba naman ang kakainin mo. Pagkatapos nga namin kumain ay nagpahinga lang kami saglit at ayan, sabak na naman ulit sa linisan. Pati dito nga sa kanyang sala ay aesthetic na aesthetic ang dating. Mapapasana all ka na lang talaga. Natapos ko na nga ring linisin itong sala at pagkatapos ay ito naman kanyang kusina. one P M nga kami nag-start maglinis dyan at natapos na kami ng ten P M ng gabi. At ayan, ang dami ko na nga pagod at tamang pahinga na lang muna ako dyan at ako'y uuwi na maya-maya. So ayan lang guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Ingat po kayo palagi. God bless.